Okay, isa ito sa mga ano mga sir. Ito sa uh, isa sa ayaw kong mag-install ng ganitong mga switch. Yan, kasi hindi naman totaling pang matagalan. Example natin to. Ayan, uh, bali dito. Oh. Ayan. Tapos wiring pa, ganyan, magiging itsura. Kaya totaling uh, ayaw ko mag-install nito kasi hindi naman talaga tumatagal. Lalo kung araw-araw mong ginagamit yung motor mo, babad sa init, saka sa ulan, ganito yung kalalabasan. Kaya ngayon, ginawa ni sir, ipapabalik niya uli sa stock. Kasi ang stock talaga mga sir, inaabot ng five years, depende sa paggamit natin. Ito yung pinagputulan niya, or yung stock niya, yung goods na goods pa, pinutol lang. At uh, hindi naman din kayo malilito rito dahil uh, color coding pa rin to. Yun pa rin yung gagamitin natin, yung kanyang socket. Kasi totally mga sir, kapag bumili ka ng ganito, may presyo. Ito, mura lang to. Ayan, papatanggal niya lahat kasi uh, hindi na gumagana yung iba dyan ng mga pindutan. Hindi na gumagana, pati yung push start, hindi na gumagana. Tsambahan kung mapaandar niya. Tapos, yung wire mo, walwal pa. Kaya ito, babaguhin ko to. Pinabili ko muna si sir ng kanyang uh, wiring. At kapag ka nagwa-wire kayo, example nito mga sir, tanggalin nyo lang yung socket ng E C U para safe yung ating E C U. At uh, kapag ka once na ganito, yung mga naka-wire sa inyo at may mayroong nabalatan, didikit sa wire, uh, didikit sa chassis, maaaring masunog yung ginagawa nyong motor or masunog yung E C U. Kaya yan yung mga iniingatan natin. Kaya back to stock ulit, tatanggalin natin yan. Kasi inabot lang ng uh, dalawang taon. Totally, inaabot nga ng ano, yung stock, inaabot ng six years, five years. Hindi pa tayo napagastos. Kaya ito, bumili tayo ng bago, S W Assist Start Idle. Yan, ito yung pala dito, sa kabila. Yung isa dito. Yan. Idudugtong pa natin yung isa, yun dito. Kaya, iwa-wiring ko muna to, mga to, mga sir. Papakita ko sa inyo mamaya yung ano, yung kalalabasan nito. Ayan o. Tapos, naiipit pa yung wire ng kanyang uh, auxiliary light. Isa rin yan. Saan ba yung naipit dito? Ito.
Yan, naiipit. Pag lumiliko, naipit dito sa ilalim. Kapag ka naka-on yan, yung ilaw at naipit, short circuit kagad dyan. At maaaring masunog yung motor. Ayan, sisimulan ko itong i-wiring. Back to stock uli. Bukod, bukod lang doon sa, ano, sa mga ilaw. Pero itong mga ano, wire niya, ay babalik natin kasi may underglow to. Ayan, tinanggal ko na rin yung ano, flarings natin dito sa may dibdib para matanggal lahat o malinisan lahat ng mga, ano, mga wire. At uh, ayan, ilagay ko na rin yung uh, switch dito sa ating uh, acceleration. At uh, sinusunod ko yun nandito. Inuuna ko muna yung mga switch. Dahil uh, maliit na yung wire, dudugtungan ko siya ng wire uli para hindi siya hatak na hatak. Gagawin ko dyan, ihinang ko uli siya. Ihinangin ko siya hanggang dito. Tapos babalutan ko ng uh, sinkable tube. Ito na, nadugtungan ko na siya ng wire. Halos pare-parehas yung wire. Pero pagdating sa pinakadulo at saka dulo ay uh, color coding pa rin. Kaya babalutan ko ng electrical tape na to. At uh, isasampa natin o ikakabitan natin. Ayan, ibalik na natin. Tapos ito yung socket niya. So dapat na ibabalik ito. At uh, mag-wiring na tayo sa auxiliary light niya, saka dual contact horn. Okay, ito na mga sir. Tapos na ako nag-wiring at ito na siya ngayon. Malinis ng tignan. Ayan, testing natin. Dito yung switch sa kabila. Ayan. Tapos yung sa baba naman, dito sa kabila. Ayan. Tapos yung busina. Yung uh, loud horn, hindi ko pa naikakabit dahil dito ko ilalagay yan sa ibabaw. At yan, tatlo yung relay na ginamit ko. Tagi isa, isang busina, isa dito, isa naman dito sa baba. Yan, siyempre pinalitan ko yung uh, fuse. Yung branded na nilagay ko dyan na fuse box kasi yung nakakabit ko kasi dyan medyo nalulusaw na. At uh, sinulda ko yung mga terminal para matagal. Yan, goods na goods na. Kaya ilalagay ko na yung ano, headlight, tapos yung uh, inner fender.
Okay, ito na yung busina niya mga sir. Dito ko nilagay sa ibabaw. At ito na yung relay niya ngayon. Tapos testing natin. Tapos stock horn, loud horn. Ayan, okay na. Makinis na makinis. Malinis na malinis. At uh, ibabalik na natin. At uh, ito yung nagre-reklamo. <laughs> Okay, balik ko muna ito. Okay, yan. Sa wakas, tapos na rin. Okay na? Gusto na gusto na?